At eto na po ang ating huling tanong, Madam Senator. Ikaw na ba ang nararapat na muling maging senador ng Pilipinas?
Sasagutin ko na.
Sagutin niyo na po, opo. Para po kayo sa taong bayan.
Nakakahiya eh. Parang nahiya ako bigla, naging shy. Oo naman. At sa totoo lang, ako'y marami nang nagawa sa totoo lang. At yun nga, naumpisan ko yung para sa akin pinaka-importante, yung namigay ako ng mga titulo. Ayan, nagawa natin na makabigay ng libreng titulo na zero balance na, wala nang utang, nabura na ang utang na dekada-dekada nilang pasanin. At eto nga, yung ating mga magsasaka, hindi na lupang hinarang, ika nga, kundi lupang hinirang na nasa national anthem natin. Pero ngayon, kailangan naman natin tulungan sila para talagang maunlad ang bukid at tuloy-tuloy na bumagsak ang presyo para sa atin. At para sa ating mga jobs, andyan, alam naman natin yung mga e-jobs. Ayan.